Pagkahatid sa akin ni Mama sa school, eto nga at naglakad na sila ng tita ko, pauwi kina Mamila.
School. Mag
Piyesta na pala dito, kaya may pa-summer flag na. Ngayon nga lang ulit hindi umulan.
at
Gusto nga sana makapaglakad-lakad nila Mama. Kaso nga saktong daan nga ni Dadalo, kaya sumakay na nga sila.
mas
Mas pinili pa din sumakay kaysa mabawasan ang taba nila. Pagkadating nila Mama sa bahay ni Lolo at Lola, eto nga nakita niya sa garahe.
nag
Kalat na nga itong mga bubuyog na matagal nang nakatira dito sa may kabinet. Pinausukan nga daw ito ng lolo ko kagabi para nga maitaboy na sila dahil masyado na nga daw sila mapanakit.
B
Wala naman sanang problema kung gusto nila dyan tumira. Kaso nga madami sa amin ang nakagat nila. At yung isang pinsan ko nga hindi nakakapasok sa school dahil nakagat nga siya sa kanyang mukha.
School.
At ngayon nga ay nagpapagaling na siya dahil sobrang namaga ang kanyang mga mata.
At
Nang maitaboy na nga ang mga bubuyog, ay hindi nga namin inaasahan na makikita namin.
ayog.
Sobrang laki nga ng nagawa nilang bahay pukyutan dito.
Sobrang
Kaya pala halos gawin na nilang teritoryo ito. Pagkarating na pagkarating, pinakita nga agad sa akin ni Mama itong bahay pukyutan.
ko
At pinatikim niya pa nga sa akin.
may
Mahilig ako sa honey, pero ngayon lang talaga ako nakakita ng gantong kadami. Gustong gusto kong lasa ng honey, pero laking ibang lasa nito sa nabibili namin na nasa bote.
pero sa
Si Mama nga hindi nagpapawala ng honey sa bahay.
dahil
Dahil maliit pa lang ako, yun ang pinapainom niya sa akin.
lalo
Lalo na kapag alam niyang uubuhin ako. Tamang-tama nga ang nakuha na lang ito.
to
Dahil parang uubuhin na nga ulit ako. Dahil na din siguro sa pagpalit-palit ng panahon.
may
Maiba naman ito palang mami ko laging busy sa kanyang negosyo.
na palaging pin
Pinuntahan nga siya dito ni Mama para tanungin kung bakit nagtitimpla na naman siya blue lemonade at lemon.
ng
Hindi ko alam kung anong purpose nito. Pero ito nga ang pinapainom ni Mamila sa mga alagang manok niya. Si Mamila nga ay nagsimula sa pailan-ilang piraso.
at
At ngayon nga ay umabot na sa daan-daang piraso. Sobrang bilis nga lang mabenta ang mga manok niya. At ang nakakatuwa pa dito ay alaga niya nga lagi sa linis ang mga ito.
to at
Lagi nga din sagana sa pagkain. Pero teka, bakit parang bato na ang pinapatuka niya? Kaya din pala mabilis bumigat ang mga manok niya.
nyarot!
Yang mga bato na yan na brinabrush niya kanina ay sadya nga daw nilagay niya dyan.
Ay dahil
Dahil ang ibang sisiw nga ay nagkakandamatay.
dahil
Dahil nagpapakalunod nga daw dito sa tubigan nila. Siguro broken hearted ang mga yan. Nabanggit ko kanina na magpipiesta na dito kina Mamila. At eto nga, maghapong kinabisihan ni Mama.
hab gumawa
Habang nasa school nga daw ako, gumawa nga daw siya ng banderitas para dito sa bahay.
mag
Maghapon nga lang daw niya tinapos ito. At ngayon nga ay kakabit na ni Daddy Lo.
il
Ilang araw na lang at magpipiesta na dito. Ay talaga naman ang diet ay parang hindi ko na nga mapapanindigan.
ko
Anong paraan ang ginagawa ninyo para mabawasan ang timbang at taba nyo?
para
Paano ba mamay-maintain ito kung buwan-buwan may nagbe-birthday dito sa pamilya ko?
to
Comment nyo naman dyan at i-motivate nyo naman ako para naman yung taba ko ay mapalitan ng muscles ko.
ko.
Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!